Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nandito pa nga tayo sa second birthday party ni Miss Reychelle para sa kanyang 17th birthday. Kakatapos nga lang makantahan ni Miss Reychelle at mabigyan ng money cake. Kaya naman sobrang thankful niya. Pinasalamatan niya ang mga taong naghanda ng party na yun. Todo pasalamat siya sa kanyang mga supporters, sa Kalingap team, lalong-lalo na kay Kalingap Rab, pati na rin sa kanyang pamilya. Sabi pa ni Miss Reychelle, talagang hindi ko po makakalimutan to dahil pinaranas niyo po sa akin yung talagang pangarap ko. Kaya sobrang thank you po, sobrang na-appreciate ko po yung pagod niyo po. At talagang di ko po ina-expect to, kaya sobrang pasasalamat ko po sa inyo. Sobrang salamat po.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos ng pasasalamat ni Miss Reychelle ay dumako na sila sa pag-o-open ng gifts ni Miss Reychelle. Grabe at sobrang daming nagregalo kay Miss Reychelle. Simula sa unang birthday party niya ay engrande na rin ang mga regalo. At ngayon naman sa kanyang second birthday party ay dumagsa pa rin ang mga regalong natatanggap niya. Kaya naman binuksan nila Kuya Roel and Miss Reychelle ang pinakamalaking regalo na natanggap doon ni Miss Reychelle. Nung una ay pinunit nila ang box at nakita nila na box ito ng LBC. Natawa naman si Miss Reychelle at hindi niya alam, sobrang curious siya kung ano kaya ang laman nito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr.
Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang binuksan naman nila ang box ng LBC ay nakita nila na box naman ito ng sapatos. Na-curious naman si Miss Reychelle at sabi pa ng MC, o buksan natin kasi mamaya scam pala. At pagbukas nga ng box ng sapatos ay hindi pala talaga ito sapatos dahil isa itong brand new cellphone. Grabe at sobrang tuwang-tuwa si Miss Reychelle at hindi niya ma-express ang kasiyahan niya. Talagang di niya ina-expect na cellphone talaga ito. Tinulungan naman siya ni Kuya Roel sa pagbubukas ng regalo at pagbubukas ng cellphone. Kaya naman kitang-kita na napaka-sweet ni Kuya Roel at hindi niya pinapabayaang mahirapan ang dalaga. Nang nakita na ni Miss Reychelle ang cellphone, ay parang naiiyak ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sobra naman ang pasasalamat ni Miss Reychelle sa nagregalo sa kanya. Sabi niya, maraming maraming salamat po kasi simula bata po ako, never pa ako nakakatanggap ng ganito. Kaya sobrang swerte ko po at sobrang na-appreciate ko po to kasi kailangan na kailangan ko din po nito lalo't ngayon na senior high na ako. Kaya sobrang salamat po kasi grabe po yung mga efforts niyo sa akin, yung mga regalo niyo. Kaya nakakaiyak po talaga kasi hindi ko po ina-expect na magkakaganito ako. Kaya sobrang maraming salamat po. Pagtapos naman nito ay parang naiiyak talaga si Miss Reychelle. Sobra-sobrang tears of joy na nararamdaman ng dalaga.
Balik, tingnan niyo, marami pa tayong gifts dito. Pero syempre, para hindi tayo masyadong kumain ng oras, we'll be unwrapping only one gift. And it's from Auntie Amy. Grabe! Nakikita ko na agad yung box ng ating present. Kabog, naka-LBC ang ating regalo for our celebrant.
Kaya, and isang malaking sana all talaga. Ayan. Sana all. Ayan. So, ayan. Ina-unwrap na nila yung gift. Isang, check na natin kasi baka mamaya na-scam tayo. Alam niyo yun, yung kapag yung mga Selecta ice cream na pag binuksan ninyo, tilapia pala yung laman. What if bangus yung laman nitong box na ito? So, check natin. Ayan, so grabe, binuksan na nila. Ayan, meron pa, naka-wrap pa ulit. Another gift na naka-wrap sa loob. And naka-wrap pa ulit.
iPhone! iPhone! iPhone 15!
Hala. Grabe! Wow! It is more than what I've been expecting na gift. Ayan! So, congratulations for your gift. Ate, anong gift ito? Ayan. Buksan pa natin. Baka hindi yun yung laman. Grabe! Napaka-special naman ng 17th birthday. Yes, tama po naman. Hindi po bangus. It is a brand new cellphone! Ayan. So, wow! Isang malaking sana all talaga kay ate for having another money cake. And of course, meron pang gift dito si ate. Ate, ano masasabi mo sa gift mo from Auntie Annie? Andito po ba si Auntie? Wala si Ante. Andito po ba si Auntie? Ah, wala po. So, anong gusto mo sabihin kay Auntie na wala dito po ngayon? Pero syempre, ang ganda ng iyong natanggap na regalo.
Hello po, Auntie Ami. Thank you po sa gift niyo sa akin. Sa buong buhay ko po, hindi po ako nakakatanggap ng ganito ka anong cellphone. Salamat po dahil sa inyo po naranasan ko din po yung magkaroon ng ganito. Salamat po. Thank you so much po.
Pagkatapos naman ng pasasalamat ni Miss Reychelle ay tinawag naman ng MC ang papa ni Miss Reychelle. Dahil daw hindi pa muna kakain at magbibigay muna ng closing remarks ang papa ni Miss Reychelle. Tanong sa kanya ng MC, "O tatay, ano po yung gusto niyong sabihin sa mga taong dumalo ng birthday ng anak niyo at mga nag-prepare?" Sumagot naman ang papa ni Miss Reychelle at sinabing, "Gusto ko lang po talagang pasalamatan ng lahat sa pagbibigay ng ganitong birthday party sa anak ko. Talagang na-appreciate namin to at masaya ako kasi nakikita kong masaya yung anak ko. Kaya maraming maraming salamat po sa efforts nyo, sa pag-aalala nyo, at sa support na binibigay nyo sa anak ko." Kitang-kita naman na sobrang proud ng papa ni Miss Reychelle sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman ng message ng papa ni Miss Reychelle ay dumating na nga sa exciting part ng party ng dalaga sapagkat kainan time na. Sobrang daming tao ang nag-enjoy sa mga foods at handa ni Miss Reychelle. Grabe at napakabigatin talaga ng party ng dalaga sapagkat simula sa unang birthday niya pati sa pangalawang birthday party niya ay may lechon. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!